Kahapon sa Crime Klasik.
Ano pa bang gusto mo? Hindi pa ba sapat ang naitulong ko sa'yo?
Mayroon tong dalang pera na almost 50,000 na pinagbentahan ng bigas. Sinabi niya sa tatay niya na na-hold up siya.
Isang simpleng alitan ng mag-amang sina Rodrigo at Armando Roque ng Balagtas, Bulacan. Nauwi sa massacre ng apat na miyembro ng kanilang pamilya. At ang hininalang suspect na si Armando, nanatiling malaya.
Bakit ganun kasaklap ang pagkagawa sa pamangkin ko na yun? Kinuha naman nila ang pera.
Yung salaysay ay unti-unti, no? Hindi naibigay ng buo dahil nga sa kakaiba itong krimen na ito dahil kapamilya ang suspect.
Magandang hapon. Ako si Martin Andanar. Ating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang katotohanan sa pagpapatuloy ng kwento sa Roque Santa Ana Massacre dito sa Crime Klasik.
Ayon sa sinumpang salaysay ng anak ni Armando na si Erickson, bandang alas 2:20 na madaling araw nang umuwi siya galing sa inuman.
Lo! Lo! Lo!
At sa pagpasok niya sa bahay, dito tumambad ang mga nakahandusay at dugo ang katawan ng kanyang mga kaanak.
Based sa statement niya, nung makita niya yung una niya kasing nakita dun sa sala, yung katawan ng lolo niya saka auntie niya na si Christina. Nabigla daw siya, nilapitan niya ito. Parang sabi niya na ginigising niya o ano, kung buhay pa. Tapos naalala niya yung dalawa niyang pinsan na si Corinne Joy saka Christian.
Inabutan niyang wala ng buhay si Corinne Joy sa kwarto ng kanyang lolo, habang si Christian naman patay na sa kwarto ng inang si Christina. Isa inilabas na medico-legal ng Bulacan Provincial Crime Laboratory Office. Multiple stab wounds o mga saksak sa ulo, lieg at dibdib ang tinamo ng mga biktima. Si Rodrigo, 18 saksak. Kay Christina, 19. Si Christian, 20. At si Corinne Joy, 37 saksak ang tinamo. Nagtamo rin ng iba't ibang pinsala sa ulo ang mga biktima sa pamagitan ng pagpalo gamit ang matigas na bagay. Isang liyabeng tubo ang nakuha ng SOCO sa pinangyarihan ng krimen. Nakasaad sa progress report ng Bulacan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Isang kapitbahay na nagngangalang Mark Hermino ang nagkumpirma na narinig niya si Erickson ng bandang alas 2:30 na madaling araw na humihingi ng saklolo.
Tulungan niyo ako! Para awa niyo na!
Wala namang kamalay-malay ang mister ni Christina na si Romulo Santa Ana Jr. na nagtatrabaho noong panahong iyon sa Italy sa madugong sinapit ng kanyang mag-iina.
Yung kasamahan kong Pilipino, siyang nagsabi sa akin dahan-dahan na, "Pare, tumawag ka sa inyo. May nangyaring hindi maganda." Siya, eh, hindi naman ako nag-isip na ikaw, talagang ano lang, minor lang na ano. Tinawagan ko yung sister ko.
Ayun nga, umiyak na. Tapos sabi ko, hindi pa rin ako ano, may nasyak na ako, pinaulit ko uli sa kanya. Andun na ako sa tapat ng hotel, talagang ano, tatlong beses talaga tinanong. Tatlong beses.
Para sa isang amang malayo sa kanyang pamilya, ito na marahil ang pinakamasakit na balitang pwede niyang matanggap.
Buong pamilya mo, minasakar. Nakabike ako noon. Sa tapat ng hotel ko, binaksak niya. Habang nagbabike ako, umiyak na ako talaga, sumisigaw na akong ganyan. Sabi ko, hindi ka, sabihin mo, hindi ka, nagbibiro ka lang, sabi ko na, nagbibiro ka lang, sabi ko. Eh, talagang iyak na siya, iyak siya. Sabi niya, oh, totoo ka na. Ayun, umupo na lang ako doon sa ano, nag-iiyak ako talagang sobrang wala ako, naisuntok ko pa nga yung kamay ko sa bato. Ayun, eh, dinala nila ako sa room, sa isang room doon. Pinahiga nila ako, tapos siyaksakan nila ako ng pampakalma.
Kaya naman, kahit walang sapat na ipong pera, minabuting umuwi na agad ng Pilipinas ni Romulo para masilayan sa huling sandali ang kanyang pamilya.
Yung daughter ko, ano siya? Wasak na wasak ang mukha, talagang sabi ko nga kay Lord nun, sabi ko, kung may reason naman ka ako kayo, sulo ka ako. Hindi nyo gawa ito dahil side na po ni devil itong ginawa niyo, hindi nyo rin kagustuhan ito siguro, nakalingat lang din kayo. Hindi ko siya sinisisi. At humingi pa ako ng ano sa kanila, bigyan mo ako ng lakas.
Matapos ang pagdadalamhati, ang pag-aasikaso sa kaso na ang inatupag ng naulilang asawa't ama.
Nung pagsilip niya mula sa bakuran, nakita niya doon yung motor ng tatay niya na kulay puti, nakaparada doon.
Naging mabilis ang investigasyon sa kaso. Isa-isang naglabasa ng mga nakasaksi sa nasabing krimen. Pero ang pinakamahalagang salaysay ay nagmula sa anak mismo ng hininalang suspect na si Armando na si Erickson. Nung una'y tanging mga kwento ng mga kapitbahay na sina Olivia at Luz Viminda Castro at iba pang kapitbahay ang naging basehan ng CIDG para sa kaso.
Bilang isa sa mga susi sa kaso, kinuhanan agad ng statement ng mga pulis Balagtas si Erickson Roque. Ngunit kung pag-aaralan ng sinumpang salaysay ni Erickson, kinabukasan matapos ang malagim na sinapit ng kanyang pamilya, tila may isang mahalagang impormasyong wala rito.
Sa unang statement niya na pagbaba niya ng kanto, dumaretso siya doon sa pinsan niyang si Ryan Roque na nagkataon naman na nagiinuman. Nakapag-inuman siya, tapos mayroong siyang hinihiraman na pera na certain Ninang Bebe. Dahil nakitext doon sa pinsan niyang si Ryan, sinabi ng in-inform siya ni Ryan na nag-text yung Ninang Bebe na pinapapick up na sa bahay ng Ninang Bebe yung pera. Kaya sa statement niyang una, sabi niya nung ma-inform siya ng Ryan na pinsan niya, umalis siya. Pero nagduda kami kasi kinunan namin siya ng supplemental affidavit. Sinabi niya na nung maka-isa o dalawang tagay siya, nagpaalam siya dun sa grupo ng kainuman niya na sisilip lang siya sa bahay ng lolo niya. Kaya nga noon, nung pagsilip niya mula sa bakuran, nakita niya doon yung motor ng tatay niya.
Denetalye pa ni Erickson ang impormasyong ito sa pamagitan ng sketch ng pwesto ng motor at pwesto niya nung bumalik siya sa bahay. Sa pangalawang statement ni Erickson, 7 araw matapos ibigay ang una, dito niya inamin ang pagkakarinig niya sa away.
Tapos narinig niya nga na nagtatalo itong lolo sa katatay niya. Sinabi ng lolo niya na doon sa kausap na ano pa ba ang gusto mo? Naitulong ko na lahat. Hindi pa ba sapat ang mga naitulong ko? Ganon. Ngayon, sumagot yung isang lalaki na nga ito yung kinumpirma niya na boses ng tatay niya. Sinasabi ng tatay niya na si Armando na kailangan ko lang. Pagkatapos nun, umalis na siya. Nung bumalik nga siya ng mga around 2:30 o'clock ng madaling araw, nakita niya na itong insidente na to. Na-discover niya na.
Magulong isip dala ng sinapit ng pamilya ang dahilan ni Erickson kaya hindi niya agad nasabi ang ilang impormasyon. Ngunit ano nga kaya ang motibo para patayin ni Armando ang sariling ama, kapatid at mga pamangkin? Isang importanteng detalye ang ibinahagi ni Erickson mula sa kanyang unang salaysay.
Isang kwarto kung saan nakita niya itong si Coring Joy.
Tapos, lumipat siya doon sa kwarto ng lolo niya at nakita niya rito yung kapatid ni Coring Joy na si Christian na patay na rin. At napansin niya, yung bolt nga ng lolo niya ay bukas. At allegedly, nasabi may nawalang pera.
At ayon kay Erickson, ito ang narinig niyang pinag-aawayan ng ama at lolo niya.
Tinatanggal na namin sa investigation namin, walang robbery kasi unang-una, bukas yung vault. Ang sa investigation namin na ang lolo lang, yung victim na si Rodrigo Roque lang nakakaalam ng combination. Naisip namin na binigyan ito ni Rodrigo ng pera. Pero hindi ito nakontento kaya humihingi pa ito. Kaya ang naipile namin kay Armando ay isang case ng parricide at tatlong case ng murder.
Bukod sa pera, ilang ari-arian din daw tulad ng sasakyan ang parehong nakapangalan kay Armando at Rodrigo. Kaya naman ayon sa mga pulis, maaring kung mawawala si Rodrigo, direktang mapupunta kay Armando ang mga ito. Ayon pa kay Erickson, tanging ang amang si Armando lang niya ang papapasukin ng ganong oras ng kanyang lolo sa bahay.
Pre, gabing-gabi na. Galing ka ba doon sa bahay ng tatay mo?
Malaking tulong ang paglantad ng kapitbahay na si Albert Libiran para magbigay linaw sa kaso. Ayon sa kanyang sinumpang salaysay. Bandang alauna ng madaling araw, Agosto 16, 2012, nang makita niya si Armando na palingalinga papasok sa gate ng bahay ni Rodrigo na may dalang pulang liyabe tubo. Nagulat na lamang siya nang mabalitaan niyang kinabukasan na patay na ang mag-anak na Santa Ana at si Rodrigo sa kanilang bahay. Base sa mga nakalap na inisyal na investigasyon ng mga pulis Balagtas, inimbitahan nila si Armando Roque para kausapin. Ngunit dahil sa walang reklamong formal na isasampa sa kanya, kailangan siyang palayain ng mga pulis.
Na-file siya 28, nangyari 15 to 16. Ano? Sa ilalim kasi ng batas, kung ito ay katatapos lang mangyari at yung mga pulis ay merong personal na kaalaman na yung taong suspect ang siyang may gawa ng krimen, po pwede nilang hulihin right there and then eh. Hulihin nila at ikulong, no? Nang walang warrant. Yun ang warrantless arrest, no? If a crime has just been committed. Kaya lang, since dinala ito sa kanila, 28 ifinile, ano? Although nagbigay ng statement ng 16, hindi naman naayos yung kaso eh. Hindi naayos kagad.
Maging ang CIDG, hindi na nagkaroon pa ng pagkakataong questionin si Armando dahil pinalaya na ito ng mga pulis sa Balagtas. Kaya naman kahit malakas ang epekto ng salaysay ni Erickson para madiin ng sariling ama, ang hindi nila agarang pag-aksyon sa kaso ang naging daan para hindi makasuhan si Armando.
Yung salaysay ay unti-unti, no? Unti-unti, hindi naibigay ng buo dahil nga sa kakaiba itong krimen na ito dahil kapamilya ang suspect, no? So, unti-unting binuo ng pamilya habang sila'y nagluluksa at siyempre nasa gitna ka ng kalungkutan at pagluluksa, ay unti-unting pinagtagpi-tagpi nila yung kwento. No? Yung bago nangyari ang krimen, nung nangyari ang krimen, at nung pagkatapos ng krimen, sino-sino nakakita, sino-sino ang mga nandoon, sino may kaalaman, at nung mabuo lamang yung kwento, tsaka lamang hinanap yung mga dokumentong tutugma dito, tsaka lang naisampa.
Nasaan si Armando, ang prime suspect sa pagpatay sa sarili niyang pamilya?
I would say na total surrender sa batas, no? Ipinasa na nila sa batas, no? Siguro nandun pa rin sa puso nila yung denial na baka naman hindi totoo, no? At the back of their minds, baka hindi siya, no?
Posibleng umusbong dahil sa isyong pangpamilya. Ngayon, tanging ang mga miyembro ng pamilya Roque ang hinihintay ng mga otoridad na maging susi sa paglutas ng kasong ito.
Naging problema namin dito ay yung paghahanap ng witness na talagang mag-pinpoint kay Armando. Kasi sa mga una naming nakuhang witnesses na puro circumstantial lang yung nakukuha namin. Hanggang nga sa lumutang itong si Mr. Albert Libiran at yung magsalita itong si Erickson Roque. Dito na kami nagkaroon ng linaw yung kaso.
Maging ang ibang kaanak ng pamilya Roque, hindi makapaniwala sa sinapit ng apat na miyembro ng kanilang pamilya.
Sa mga kapatid na nagsasabi na maaaring si Armando Roque ang gumawa nito. Kasi nga, dahil sa naging problema nila doon sa bahay, na itong si Armando, eh, ginagawa ng kalokohan yung tatay niya. Masakit man sa kanila, pero Kailangan nilang ireklamo, i-demanda itong si Armando.
I would say na total surrender sa batas, no? Ipinasa nila sa batas. Siguro nandun pa rin sa puso nila yung denial na baka naman hindi totoo, no? At the back of their minds, baka hindi siya, no? Pero mga kapatid rin yung nagbigay ng salaysay na nagsasabing ito ho ang mga nakita namin nangyari before, after. Hindi nila matutukoy na siya nga po kasi hindi naman nila nakita eh. Pero kung pagtatagni-tagniin natin, lumalabas na maging ang mga kapatid ay tanggap, no, na ito ang mga pangyayari at meron ngang mga ebidensyang nagtuturo kay Armando.
Si Romulo naman, duda sa galaw ng pamilya ng kanyang yumaong asawa.
Medyo parang hindi ako kontento sa kanilang report. Ang masama pa ay yung mga confidential. Eh alam na ng mga tao. Sabi ko, para ka akong scripted tong istorya nung ano na to, nitong kaso. Sabi ng mga CIDG police, eh, gano'n na parang inaano nila yung kapatid, parang pinoprotektahan. Eh, sabi ko, Lord, kaya ako bigyan niyo ako ng linaw yung mga isip nila.
Para kay Romulo, nahihirapan siya sa sitwasyon na mismong kapatid ng kanyang asawa ang itinuturong gumawa sa karumal-dumal na krimeng sinapit ng kanyang mag-iina.
May daan sa kitchen na hindi na kami hindi na siya makakalihis. Talagang bulaga na. Eh, kasi ano ng nanay ko, ano, yakapin mo siya. Mayakap siya, sabi niya. Niyayakap pa lang siya sa akin, sabi niya, bayaw, alam ko, malaki galit mo sa akin. Ayos na. Nangiti lang ako, sabi ko, ayos na yung scripted na istorya mo.
Ngayong nailibing na ang mga biktima, may oras na ang pamilyang asikasuhin ng kaso.
Pinadala na si Armando ng kopya ng demanda at nire-require siya na sagutin ito na itong demanda laban sa kanya.
Nag-iisa na lamang ngayon sa buhay si Romulo. Mag-isang haharapin ang laban para sa kanyang pamilya. Kaya naman tanging sa Diyos na lang niya inaasa ang suporta na kakailanganin niya sa mahabang proseso para makuha ang katarungan.
Iniisip pa nila yung relasyon nila bilang kapatid. Hindi nila iniisip yung relasyon bilang father, anak sila ng ama nila at kapatid sila ng misis ko. Mas inano pa rin nila yung ano. Ay, sabi ko, Lord ka ako. Please lang ako.
Bigyan niyo na po ng linaw para ako lahat po matahimik na rin, pati yung kaluluwa. Alam ko andyan sila, kaya.
Malayo pa ang tatakbuhin ng kasong pagpatay sa pamilya Roque at Santa Ana dahil sa magpasa hanggang ngayon ay nanatili pa ring malaya ang hininalang suspect na si Armando Roque. Sa kabilang banda, hindi raw titigil si Romulo na makamit ng katarungan sa malagim na pagkalagas ng kanyang mga mahal sa buhay. Magandang hapon. Ako po si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan. Dito sa Crime Klasik.